Ay, kuya, magabubuto sa inyo.
Lepas ko iraraya ay.
Wala ni nasiritan tayo mga.
Wala ira. Wala man ira, akala may lalaki.
Wala ba yung one?
Babagada na.
Wala bang pera dito
Tambayan doon ng ano.
Ngayon pa lang yata.
Tumawag eh. Yes, gawin mo yung pera mamaya pang
Nambalot ira mo na mo ito, Ate Bilin.
Nangod ira asawa.
Pwedeng dalhin namin to.
Wala, wala yung lugar ng daraman niya.
Apo.
Eh, igibi namin to.
Ay, dadalhin nyo?
Oh, igibi namin. Igib.
Anta da siguro iyakar daray pre.
Oo, dyan sa Pwede malabatan.
Ate, pag sinabi nilang galon hiramin, huwag niyo ipapahiram, ha? Yung mga galon natin, mawawala kayo ng galon.
Sir, oh. Oh, may ano to, oh.
Balik na lang.
Jeff, ano desisyon mo? Pag diretso daw sa kanila.
Malapit lang yung bahay namin, sir. Sa bukid.
Pinakadulo.
Bukas, bibili tayo motor. Ihatid kita ba, ate?
Malapit na sa
Bukas, dadala ko kayo ng pandesal, hindi sunog. Toasted lang.
Ang karga ka dyan si
Sunog pa rin. Toasted nga eh, sunog pa rin.
Maglagay ka dito.
Kukunin ko yung mga ano namin doon.
Ito, tornilyo, konti na.
Mga BO pa pala.
Grabe, reject talaga.
Mga BO pa pala.
Sir, oh. Joke lang, sir.
Yan. Ito, okay. Ang ganito.
Mas maganda yan, wala kayo ng radyo para malibang kayo.
Ah, may speaker ako, May speaker.
Oo, may speaker kayo.
Yan.
Bluetooth.
Ah, meron kayo dyan, sir.
Ano, naiwan ko sa barak.
Yung cellphone niyo, sir. TikTok tayo.
Ito, ang ganito, Ate Madel, oh.
Mga bulates yung mga andito, sir.
Sir, TikTok tayo.
Goods, dito na. Oh.
Sige na.
Para pumayat kayo. Kain tayo.
Ay, di doon. Di ba kayo
Doon na tayo kakain kay Juan yata.
Oo, oo. Ikaw na tayo sabaw.
Ito, ito tayo.
Ate, ate.
Hindi,
Ate.
Ang upuan, huwag ka mag-alala.
Akala namin, sir, pagdating namin dito, tapos na yung ano, shelter.